Ang wikang pambansa ay tunay na naglarawan ng kultura, kasaysayan at pagkakakilanlan ng bawat pangkat. Ito ay nagdulot ng pagkakaisa at pagpapalakas ng kanilang identidad bilang isang lipi. Ang wikang pambansa ay hindi lamang isang paraan ng komunikasyon kundi isang mahalagang bahagi ng kanilang pagkakakilanlan at kultura. Sa pamamagitan ng wikang pambansa, naitataguyod ang pagmamahal sa sariling wika at kultura na siyang nagpapatibay sa pagiging Pilipino. Tayo'y magbalik tanaw at alamin kung ano nga ba ang kasaysayan ng wikang Filipino. Panahon ng Ninuno. Ang baybayin ay isang sinaunang paraan ng pagsulat sa Pilipinas na nagsimula sa Alibata. Ito ay binubuo ng 17 na simbolo, kabilang na ang 14 na katinig at tatlong patinig. Ang baybayin ay itinuturing na isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas bilang unang pamamaraan ng pagsulat ng mga ninuno. Noong taong 1604, si Padre Pedro Quirino ay nagpatunay na may sariling kultura at sistema ng pagsulat ang mga katutubong Pilipino bago pa man sila masakop ng mga Kastila. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng baybayin sa identidad at kultura ng mga Pilipino bago pa man sila maapektuhan ng dayuhang impluwensya. Panahon ng Kastila. Nang dumating na ang mga Kastila, kanilang ipinalaganap ang paggamit ng alpabetong Romano bilang pambansang sistema ng pagsulat ng Pilipinas. Sa taong 1618, naging malawak ang paggamit ng wikang Tagalog at naging batayan ito sa pagsulat ng abakada. Ito ay nagresulta sa pagbabago at pag-unlad ng paraan ng pagsulat sa Pilipinas. Nagdulot ito ng malaking impluwensya sa kultura at wika ng bansa.
Sa loob ng 333 taong pananakop ng Kastila sa Pilipinas, nagkaroon ng kilusan ang mga namulat na mga Pilipino sa kamay ng mga mapangahas na dayuhan. Isang rebolusyon ang naganap tungo sa inaasam na kalayaan at katarungan. Noong panahon ng himagsikan, isa sa mga karaniwang ginagamit na wika ng mga Pilipino ay Tagalog. Ito ang nagsilbing tulay upang magkaroon ng maayos na pagpapahayag ng impormasyon at komunikasyon. Taong 1897, sa panahon ng rebolusyon, hinirang ang Tagalog bilang opisyal na wika ng pamahalaang rebolusyonario sa Saligang Batas ng Biak na Bato sa pamumuno ni Emilio Aguinaldo. Dahil dito, ang pagsulat ng sanaysay, liham, talumpati at panitikan sa wikang Tagalog ang nagsilbing dahilan upang makamit ang kagitingan. Sa pamamagitan din ng Tagalog naitatag ang Katipunan at nahikayat ang mamamayan na makiisa sa himagsikan sa pamahala ni Andres Bonifacio.
Dumako naman tayo sa panahon ng Amerikano na kung saan naimpluwensya ng ating wika bunga ng pagdating ng mga banyaga at inalis ang wikang Kastila. Noong nasakop ang Pilipinas sa kamay ng mga Amerikano, nagkaroon ng malaking pagbabago sa kalagayan ng ating wika sa bansa dulot ng paglaganap ng wikang Ingles. Ginamit din ang Ingles bilang medium sa pagtuturo sa mga paaralang itinayo ng mga Amerikano at pinagtibay ito ng Philippine Commission sa bisa ng Batas 7 taong 1901. Kinilala naman bilang ama ng Balarilang Tagalog si Lope K. Santos noong panahong ito na kung saan itinatag niya ang Akademyang Pilipino. Taong 1937, inihain ang resolusyon ng Surian ng Wikang Pambansa at paglagda ng Kautosang Tagapagpaganap bilang 134 ni Pangulong Manuel L. Quezon. Noong 1914 naman inilimbag ang Diksyonaryong Tagalog-Ingles at ng Balarila ng Wikang Pambansa ni Lope K. Santos sa ilalim ng Kautosang Tagapagpaganap bilang 236. Sa panahon naman ng Hapon, halos tinanggal ang lahat ng impluwensya ng mga Amerikano, kabilang narito ang paggamit ng wikang Ingles. Mas ninais ng mga Hapones na gamitin natin ang ating katutubong wika, partikular na ang wikang Tagalog. Dahil dito, nagsimula nang mamayagpag ang panitikang Tagalog. Sa bisa ng Ordinansa Militar bilang 13, ipinatupad ang wikang opisyal ng Pilipinas na Tagalog at Nihongo. Binuksang muli ang mga paaralan at mas binigyang diin ang pagtuturo ng Tagalog upang maalis ang bakas ng mga Amerikano.